Mga boss, may nakita kasi akong kikil kanina. Putol na yung luma na kikil, marami ng kalawang. Bali naisip kong gawing ano, blade, yung pamputol-putol natin ng ano, na formika, hindi kaya yung mga matitigas na pinuputol. Ginawa ko siyang kutsilyo ngayon. Yan, handle natin. Handle natin, handle ng lagari ito. Ito. <laughs> Pinutulan ko, ginawa kong handle dito. Kasi nakita ko siya, mukhang matigas siya na ano, matigas siya na klase ng bakal. Iba siya sa mga kikil ngayon ng mga bagong klase. Kasi nung pinukpok ko lang siya ng martilyo pa ganun, putol siya agad. Ibig sabihin asero siya na maganda talaga. Kaya kung gagawin siyang kutsilyo, kaya blade, ano siya, matalim talaga siya kahit hindi anuhan ng subo. Kumbaga hindi na siya kailangan ng subo. Kasi nga sobrang mga boss. Kaya natin binabasa mga boss, masawsaw natin sa tubig para hindi masunog yung kanyang pinaka blade. Yung sobrang nipis na dyan sa ano, talim, hindi siya masusunog pag binabasa. Kasi kung hindi natin binabasa tapos ginagrinder natin, umiitim yan, nasusunog. Yan, okay na siguro ito mga boss. Bali, ano lang natin, lihain natin, hasain natin ng liha para mas tatalim pa siya ng todo. Siguradong matalim to mga boss kasi magandang klase yung pagka-asero niya. Ito talaga yung maganda sa mga kutsilyo.
At hindi naman to ano mga boss, hindi siya maganda gawing itak kasi ano siya, kung itaga mo ng kawayan to, na ano to, ang Tagalog ito, nabubungi. Sa Bisaya pa, nagigibang. <laughs> Ayan. Kunting liha-liha lang yun mga boss. Kasi napanipis na natin yan sa grinder. Yan, matalim na siya. Yan. Dati na pala akong gumagawa ng mga ano mga boss, yung mga ganitong itak. Mga <laughs> ganitong blades. Kunyari itak, o di kaya yung pang ano sa panuba, sanggot kung tawagin, Bisaya. Yan, gumagawa ako ng mga sakluban, mga hawakan, kaya hindi ako bago nito. Pagpapatalim ng ano, mga blades. Kasi nung nandun ako sa probinsya, ito talaga yung ginagawa ko. Mahilig ako magpatalim. Ayan. Okay na mga boss. Ayan. Okay. Ayan, testing natin mga boss kung matalim na siya. Ayan, ko po yun. Matalim na nga talaga siya, hindi na siya umano. Ito nga, hindi ba natin sa ano. Hindi oh. Ang papel. Ito. Yan, mapamutol na tayo. Kung ano-anong bagay, kahit matigas, kayang putulin ito. Kasi makapal. Yan.